Ginulat ng A B S C B N actress na si Janella Salvador ang lahat matapos niyang sumayaw ng sexy dance sa Las Vegas, Nevada para sa ASAP Tour nila doon. Bukod kasi sa galing ni Janella Salvador sumayaw, ay natulala din ang audience at netizens dahil sa angkin niyang alindog at kaseksihan. Kahit may isang anak na daw si Janella Salvador, ay hot mom na hot mom ang datingan niya ngayon. Siguradong nagsisisi na daw ang ex niyang si Marcus Patterson ngayon. Panoorin natin ang video. Hindi talaga maikakaila na super sexy ngayon ni Janella Salvador. Ayon sa kanyang mga fans, resulta daw ng pagmamahal sa sarili matapos ang breakup sa masakit magsalitang ex-partner niyang si Marcus Patterson. Bagamat isa na siyang ina, talaga namang kayang-kaya pa rin makipagtagisan ng kaseksihan sa mga batang artista ngayon. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.